Na makakita at sana yun, ma-inspire sila to not just accept roles like this, but look for the material that they haven't done and that would challenge them.
Thank you.
Thank you.
And finally, Charlie.
Hi, Sir Nicky.
Congratulations. Last time that we were talking, ang pinag-usapan lang natin yung world premiere ng film nyo sa Japan.
Thank you po.
Now, MMFF, big winner. Last night I was watching you. Sabi nga nila, if merong best reaction, panalo pa rin ang fan girl.
<laughs>
<laughs> Anyway, because of the raw emotions kagabi, medyo hindi namin masyadong maintindihan yung mga sinasabi mo. Also, the connection na rin. Pero, kanino ka talaga gusto magpasalamat for this award that you won last night?
Oh, sige po. Ulitin ko po yung sinabi ko din last night. Gusto ko po talaga magpasalamat kay God. Kasi, yun nga po, alam kong siya yung naging, siya lahat nag-orchestrate ng lahat ng to. And, kumbaga, plinano niya to na ganito yung timing na dumating. And, sunod po, syempre, kila Direk Tonet sa Project 8, sa lahat po ng producers na nagtiwala. Kasi, yun nga po, sobrang short notice po yung nangyari. Pero, nagtiwala po sila agad. Kaya, sobrang thank you po na binigyan nila ako ng chance and opportunity na magampanan yung fan girl. And, of course, yung acting coach ko po, si Sir J. Cruz, siya yung di ko nabanggit, pero siya po talaga yung unang-una sa listahan ko noon. Kaya, Sir Jay, sobrang thank you kasi si Sir Jay po talaga yung nag-guide din sa akin sa acting, dun sa process po. And talagang kinilala niya ako. Hindi lang ako, parang hindi ko lang siya naging mentor sa acting, pati sa totoong buhay po. And syempre, kay Pao, kasi si Pao yung naging partner ko na at naging mabait siya nung shooting namin. Kumbaga naging patient siya talaga at tinulungan niya ako para mas mapaganda yung mga eksena namin. And kahit hindi niya eksena, kahit eksena ko lang, tumutulong po siya talaga. And of course, sa management ko po, sa Star Magic, sa Rise Artist Studio Management, kay Inang Olive Lamasan, Direk Lauren Jogi, and kila Mr. M, Miss Mariol, maraming maraming salamat sa guidance and sa mga handler ko, sa mga RM ko. Salamat po. Sir Nico, Nay Nenet, Miss JD, Ate Pat and Ate Ezra, yon. Thank you po sa inyong lahat, sa lahat ng guidance and support, lalo na. Ayun po, maraming salamat. <laughs> Inulit ko yung speech ko pala kasi nga sobrang hiningal ako kagabi.
Yeah. Actually, marami nga natawa kasi inulit mo eh. This track is very
Ulitin mo ulit ng umiiyak.
Ayun. <laughs>
<laughs>
Pero Paolo, Direk, Charlie, well, thank you very much for giving us this film. A lot of people, you have inspired a lot of people because of the story that you presented. Siguro for my parting message na lang, parang Filipinos deserve more films like this. So thank you very much for this kind of movie.
Thank you, Nikki. And I'm sure our filmmakers won't stop.
Thank you. Thank you.
The only thing that would stop them is maybe pag napipirata nga <laughs> ng sobra.
Yeah.
So sana matigil para makagawa pa lalo ng mas maraming
<laughs>
Correct.
dekalidad na pelikula.
Again, congratulations and yeah, Happy New Year. Happy, happy New Year niyo.
Thank you po. Happy New Year.
Happy New Year.
Happy New Year.
Thank you, Nikki.
Thank you.
Thank you so much, Sir Nikki. Ayan, before we move on, papaalala ko lang sa inyo, nagkaroon tayo ng talk back ngayon ng BlogCon. Bukas naman, 7 p.m. ang Fangirl Pagpag, kung saan gigilingin talaga natin ang Fangirl. Pag-uusapan natin lahat yan. And ang info, antayin natin sa posts from Black Sheep, Fangirl, and Globe Studios. Ayan, move on na tayo kay Miss Kate Adajar from Random Republica.
Hi, good morning. Good afternoon.
Hello, Kate.
Congratulations.
<laughs>
Congratulations. And Direk, yung question ko, gaano ka, ka-rooted sa reality yung mga linya ni Paolo dun sa nung character niya? Kasi medyo may impact talaga na nakakatakot eh. Or gaano siya ka, ano, ilan doon sa mga linya doon, anong mga linya doon yung parang narinig mo talaga sa totoong buhay?
Actually, nung sinusulat ko yung script, yung research ko, hindi ko kinausap si Pao. Hindi ako nagtanong sa kanya kung totoo ba to, ganyan. So, ang research ko for the character of Paolo, as Paolo, ay mga chismis tungkol sa kanya, mga nasulat tungkol sa kanya, pinanood ko yung mga clips niya ng Starstruck, pinanood ko yung mga pelikula niya, yung kung paano siya sumagot. Kasi gusto ko yung perspective, galing sa perspective ni Fangirl. Si Fangirl naman, di naman nakakausap yung totoong Paulo Avelino. Tapos nung sinushoot na namin, yung mga pinagsusulat ko doon, di ko rin naman alam kung totoong nangyari sa kanya. Baka nangyari or hindi. Pero hindi na kami nag-discuss kasi nga, yung piniplay naman ni Paolo ay hindi si Paolo, pero yung Paolo na sinulat ko. So, yeah. Kaya ako talaga, that's why feeling ko sobrang nabilib talaga ako kay Pao kasi parang tatlong kinds of Paolo yung ginawa niya. Parang kailangan niya isipin. Paolo na totoong Paolo, Paolo na nasa script, at Paolo na gagawin niya na character for the film. So parang, pero bahala na siya doon. Siya may nahirapan doon. So, okay na. <laughs>
Oh, ayun. Congratulations. And tatanong ko din kay Paolo, dun sa, syempre kasi pinag-usapan nga yung intimate scenes. Kasi si Charlie, parang hindi pa nga namin siya nakita in a kissing scene, tapos ito talagang level up. Before that ba, ni-rehearse o pinag-usapan yung dalawa? Kinausap mo ba siya bilang ikaw yung mas senior?
Hindi, dahil yun nga, kumbaga gusto ni Direk Tonet raw lagi yung nakukuhang reactions ni Charlie. Pero siguro, ano lang, yung pinaka natulong ko lang doon at pinaka ginawa ko is to make her feel comfortable. Na ano, na parang at the end of the day, this work, these are roles, we're in these characters, and ano, hindi to, wag kang parang in a way, wag kang mag-alala, hindi kita babastusin, trabaho lang to.
And Direk, naalala ko lang ngayon na nakatadhana yata talaga to kay Charlie dahil may nag-back out na artista. Nakausap mo ba yung artista na yon na nag-message ba siya kung napanood niya? Na,
Hindi namin siya nakakausap na, hindi namin siya kinakausap about sa film. Pero after what happened, kinakausap pa rin namin siya. Inaano namin siya.
na,
Kinoconsole namin siya, syempre. I-make sure namin na hindi naman to yung end ng lahat. In fact, sabi namin sa kanya, kapag pwede na siya, kukunin namin siya for a film, for Project 8. Tapos kinukuha din siya ni Dan kapag meron siyang mga online project. So, syempre, after everything, syempre, we know Charlie as the best fangirl. Pero, syempre, kailangan din namin alagaan yung nararamdaman ni ate girl na unang fangirl.
<laughs>
Na everything happened.
Dahil tama, tsaka dahil hindi rin niya naman choice kung bakit
Yes.
Oo, yun
Hindi
siya nawala.
yung
naman siya yung dahilan.
Kumbaga,
Kumbaga, kung everything happens for a reason kay Charlie, ganun din yung sinasabi namin dun sa original fangirl na may dahilan kung bakit hindi ito natuloy.
sa kanya.
Hahanapin pa namin siguro kung ano yung dahilan na yun. <laughs> Pero darating.
Thank you. And last question for the best actress. Congratulations, Charlie.
Thank you.
Nag-message kasi si Miss Iza. I mean, for someone na natalo mo, sinabi niya na she was rooting for you. Baka pwedeng pakwento kung ano ba, kung paano kayo nagkakilala and paano niya ikaw ni-lead to Direk Tonet.
Opo, nakasama ko po si Miss Iza sa Pandanggo sa Hukay, yung ginawa po namin na film for Cinemalaya. Tapos, yun po yung project ko before Fangirl talaga. Tapos, after po nung project namin, after namin gawin yung Pandanggo sa Hukay, bigla pong may audition for Fangirl. Tapos, dun ko lang, nung sinabi na po nila direct din na ako yung nakuha for the role, dun nila sinabi na si Miss Iza yung nag-refer or yung nagbigay ng number ko sa kanila na parang itry ipa-audition si Charlie. Kasi parang narinig niya sa producer ng Fangirl na naghahanap pa sila ng fangirl. Parang ganun po. So parang sabi, papuntahin niyo siya sa audition. So From the start, as in nung nagsushoot pa lang po kami or bago pa mag-start yung project na Fan Girl, sinabi ko agad, ay nung audition pa lang, sinabi ko sa kanya na Miss Iza, narinig ko po na sa inyo nang galing, ganyan-ganyan. So, sobrang thank you ako ng thank you sa kanya. Tapos simula na natawag ko sa kanya, siya yung fairy god ate ko. And parang feeling ko siya yung nag-open din ng door sa akin para makilala ko sila Direk Tonet. And lagi niya sinasabi din na masayang masaya siya na ginamit siya ni God as an instrument para kumbaga makatulong nga sa akin. Kasi alam din niya na gustong-gusto ko yung project. And ayun, lagi po niya ako kinakamusta actually nung nagsushoot din kami. Tapos kahapon po, even before nung announcement, nagme-message na rin po siya sa akin na kahit ano mangyari, proud na proud ako sa'yo and gusto ko ikaw yung manalo.
Oh.
Magiging masaya ako kapag nanalo ka. Parang ginanon po niya ako.
Nice.
Kaya yun, sobrang thankful ko po kay Miss Iza.
Thank you and congratulations. Well-deserved lahat ng awards niyo.
Thank you.
Thank you, Miss Kate.
Hey, Kate. Happy holidays.
Kahit yung best float to, chika.
Thank you so much, Miss Kate Adajar.
Si ano rin talaga, si Ate Iza rin talaga yung nag-cast sa akin dito.
Ano daw?
Siya yung casting director ng Fan Girl. <laughs> Siya rin nag-rec sa akin.
<laughs> Oo. Rumaket din si Iza dito as casting.
Casting director siya.
<laughs> As in director, chika.
Ayan, okay. From Kate, move on naman tayo kay Mommy Jo, Josephine Bonso. Hello po.
Hello, Mami Jo.
Hello!
Hello.
Congratulations, Direk Charlie Paolo.
Thank you.
Thank you.
Super, super kilig na kilig ako.
Thank you, thank you.
As in, super saya. And I'd like to say first, congratulations because you have created a movie na hindi nyo alam kung gaano kalalim ang epekto sa tao. Kasi bilang isang teacher at teenagers, 16 years old and below ang hawak ko, marami akong mga estudyante kapares na ni Jane. And siguro my first question goes to the three of you. Ano yung sasabihin nyo kasi hindi sila kasing tapang ni Jane? Direk?
Sorry, sorry, ano po, hindi ko po na ano yung question masyado, naiintindihan. Sorry po.
Anong pwede mong sabihin?